Yo, what's up mga bossing? Project natin today, headlight ng Innova. May tubig yung loob, moisture. Yan, makita nyo. Tapos yan, itong projector lens niya, wala siya nung high and low beam. So hindi gumagana. Ngayon check natin. Dito, tinestingan namin ito kanina at nung nakaraan ay nabubuhay naman siya, pero hindi siya nag-high and low. So titignan ko siya kung bakit. Babaakin ko na rin naman, ay titignan ko na yung pinakaloob niya. Ngayon, yung source ng high and low niya dito, okay naman eh. Gumagana eh. Nakasakit na rin yan. So, ayun. Babaakin ko na muna to para magkaalaman na. Okay. At ayan na nga mga boss, nabaka ko na yung headlight. Ayan. Tapos, chinek ko yung pinakang-assembly ng projector. Pinull out ko na rin, tapos kinalas ko. Gumagalaw naman siya, kaya lang medyo maganit yung pagpitik nitong telescopic niya, itong magnetic. So ayusin ko pa yan, titignan ko pa. Ipupull out ko pa lahat yan para makita ko yung magnetic niya. Ito yun, yung magnetic. Titignan ko pa kung bakit maganit siya. Tatanggalin ko muna itong parang nakaharang na ito. Ito yung nagde-divide nung ano eh, nung liwanag ng ilaw niya eh. So ayun, testingin ko muna ito. Babakin ko pa ulit. Tatanggalin ko muna itong assembling ito. Yung pinakang projector lens. Okay. Ayan o. So alabi naman ang pagbaak. So yun, pag-aaralan ko muna ito kung paano maiging gawin. Ay mga boss, oh. Dahil maganit, nilagyan ko na siya ng BS1. Yung pinakang assembly niya. Pati yung magnetic, nilagyan ko na din. Ayan o. Gumagana na ulit. Ayan nyo. Ayan. Okay. So yun, nilagyan ko lang ng BS1. Kita nyo naman yung spray ko. Kailangan.
Para sabi nga ay dumulas. So yan. Yung mga kayat-kayat na sobra, punasin na lang yun para hindi naman masyadong magdabusak dito. Kasi nalagyan na rin naman na natin ng ano eh, ng BS1. So madulas na yan. Yan yung pinaka-magnetic nyo. Yung pinaka-coil. Kumbaga sa Bosch relay, yung pinaka-coil niya. Subukan ulit natin. Tingnan natin kung epektibo nga yung ginawa natin. Kakagulat, dumikit. So ayun, okay na ito. Nalagyan ko na ng BS1. Ayos. So ayun, bubuuhin ko na lang ulit yung ano, yung dito sa assembly niya para all goods na. Okay. At ayan na nga mga boss, nabuo ko na. Binuo ko na siya dahil nga naayos ko na yung projector lens niya. Ayan. Binili ko lang ulit sa dati kasi yun lang din naman ang forma ng installation niya eh. Yan. Okay. Gumagana na rin yung ano niyan, yung telescopic niya, yung high and low. Yan. Okay na ulit yan. So palalamig-lamigin ko na lang yan. Tapos ay sasalpa ko na doon sa Innova. Tapos ay yun, titestingin na natin. Okay. Okay na ito. Malapit na to. Okay mga boss, ayos na ito. Ayan. So dito sa Innova, sasalpa ko na lang doon sa assembly niya. Tapos ay titestingin ko na yan. Yun mga boss, tapos na. Naikabit ko na. So start muna natin. Sige boss, buhay mo yung pula. Yung ring muna. Yun. Okay, buhay na. Dito sa kabila. Headlight naman.
Headlight.
Yun, buhay na siya. Yan yung headlight. High and low, gumagana na parehas. Ayos. Gumana pa. <laughs> Ha? Ayos na to. Buti nagkaigi pa yung ating ano, yung ating headlight. So yun, ayos na ito. Toyota Innova. Okay. Thank you.